So pupunta tayong Quiapo. Oh. <laughs>
Kaya po. Hanapin ni Daisy. Tanggal. Ay, si Tanggol.
Hanapin ni din si Tanggol. Day 3 sa Maynila.
Day 3.
Quiapo.
Bukas day 4.
Day 4, uwi na. Ng Batangas sa talagang ano na.
Oh, Chinese ganyan.
Siyempre, oh.
May mga foreigner pa.
Ay, dito nag-shooting si Nano, Tanggol.
Oo.
Din, dito nag-shooting, ano?
Oh my God!
Dito pa? Paano?
Oo.
Saan ka ako papasok? Hindi, nandito nga nakita ko na yung arko ng Chinese, di ba?
Anak, dito nag-shooting.
Paglagpas ang tulay.
O, lalagpas ako. Nandito ako sa tulay eh.
Naghabulan sila.
Anak, din. Dito tumalon si Tanggol.
Diretso lang. Okay.
Meron na akong alam na pwede ka mag-extra, bro.
Doon tayo sa Binondo, oh. Ha?
Mag-extra.
Saan?
Ano sa Viva Max?
Abi mo. <laughs> Pwede, ano?
Ay, no.
Nandito na tayo sa Quiapo.
Hindi mo Ongpin Street, sabi mo.
Ayan o, Ongpin.
Ongpin Street to ah.
Oh, di ba excited ka sa Quiapo? Oh, yan.
Oo.
Lumabas ka na.
Oo.
Para may makita kang Quiapo.
Tayo sa Quiapo. Sa may... Nasaan nga tayo?
Lucky China.
Yan, nasa Lucky China tayo. <laughs> Yan. Kaya tayo namamasyal. Nandito tayo sa Lucky Chinatown. Ito pala yung... Ito yung dinadayo sa lahat, oh. Tuwid na tuwid eh. Yan, nandito tayo, ha? Ano tayo ng makakainan? Saan tayo kakain?
Ay, bahala.
Yung Chinese ang sulat para ano? Kumuha na ng tinapay. Ari. Ari, para masarap pare, ari man.
Sila mo ko.
Eh, bumili tayo ng mga hopya. Ari, oh. Monchi, merong hopya durian, hopya custard, yan. Tsaka itong mooncake. Yan.
Bolo, ma.
Dito tayo.
Bro, Mark.
Yan, yung mga Chinatown.
Kainin mo yung tinapay ha.
Ay, sorry bebe.
Ay, mga shabu-shabu.
Nasaan shabu-shabu?
Tumama ka.
Anong binibili mo?
Inoki, nakakita ko Inoki. Magkano to sa atin sandaan isa?
Oh, 100 isa na yan. Ang dami, oh.
Ayan, 168 oh, ano? Ayos dito, ayos. Ayos dito sa Quiapo. Ah.
Ngayon dito yung wholesale ng mga ano, pambata, wala sa bata, juice, wala sa bata,
So nandito kami sa food court dito sa may 168 Mall. Napakalaki ng food court nila dito.
Napakadaming pagkain. Busog na naman ang mesa.
Napakaraming pagkain. Mamimili na kung ano yung gusto natin kainin dito. Napakadami oh. Mga ina, magbalot pa. Biryani oh. Biryani. Ito ang kakainin natin ay biryani. Si Dania sila oh. Ano? Meron tayong panipuri oh. Ano, first time lang natin titikim ng panipuri. Tikman natin first time.
Tate Puri.
Ano pala? Tama lang. Hindi siya mang... Ano siya? May ano? May parang may patatas.
Wala sila eh.
Panipuri. Ano? Eh, patata. Ano lang siya? Lasang patatas? Hello. Okay, okay. Come. Hindi. Kain kayo, kain. Ano? Patatas. Patatas. Kaya nga, mas potato lang na may ano.
Kama nga sila, oh. Mag-ama sila.
Para akong galing abroad. Dito marami.
Mga bro ah.
Ah, marami dito. Oh, daming tao. Tingnan niyo yung mga laruan dito. Oh, 4, 4, 100. Lahat ng klase. Oh, ayan oh. Kita niyo naman, napakarami ng tao. At kami ay nakapamili na po dito. Ayan.